Yan guys, dadalhin na namin sa manghihilot ang anak ni call center.
Hindi, doon ka umalalay sa taas.
Ang dami naming pasyente for today's video guys. Si Tito Arch ay dadalhin din ngayon sa ospital at hindi kami makakasama dahil gawa ng anak ni Sisi. At nabali ang kanyang paa. Hiwa-hiwalay muna kami ngayong lahat guys.
Tsinelas mo iba? Tsinelas mo.
Hiwa-hiwalay dahil ayan nga ang nangyari sa kanyang anak. Ako ang kasama sa anak ni call center. Yan guys. Tingnan nyo ang nangyari sa kanyang paa guys. Ito guys, magkakasama kami ngayon. Kami at saka ako at saka si call center ang kasama.
Ari na si Ray.
Si Lee at saka si Siga ang magkakasama. At saka si Mami. Kami lang ang magkakasamang dalawa.
Huwag mo
Guys.
I-testing mo nga yung saklay.
muna rin linis at atras mo lang. Kuya ka, atras mo na rin rescue.
Ayan guys, yan ang anak ni call center. Guys, kami hiwa-hiwalay ngayon kasi dalawa ang aming pasyente. Si Tito Arch at ang anak niya. So ngayon, hinati namin ang aming mga katawan para magkasama-sama at hiwa-hiwalay.
Akin na muna yung ata.
Yan guys. At kami ay paalis na. Ayan si call center.
Wala nang hintayin sa na.
Puyat na puyat po siya guys. Sobrang puyat na puyat po siya dahil sa kanyang anak. Oh, bali po yung paa niya guys.
Dapat pala nagdala tayo ng kahit isang
Gagawin mo na yun.
Ang madali.
Ang hirap na rin guys, dalawang naging pasyente ko. Yung isa na aksidente sa motor, yung isa naman nilalagnat. Diyos ko po.
Yan guys, at talaga naman full force ang mag-iina guys. Yan. Yan po si call center. Call center, pakita ka naman. At si call center po ay puyat na puyat dahil po sa kanyang binatang anak at dahil po na aksidente. Iyan po ang kanyang bunsong anak. At siya po ay may lagnat pa. At talaga naman sinamahan niya po ang kanyang kuya para lang mapagamot ang kanyang kapatid. Ganyan po ang pagmamahal ng kanyang kapatid na bunso sa kanyang kuya, guys. Guys, nandito na kami, guys. At ito na. At binababa na siya, guys.
Patong mo din eh.
Nako, nagdugo.
Ayun siya, guys. Nagdugo na yung isa niyang sugat na dali, guys.
Ano ba? Patong mo din eh.
Ito eh.
Guys, nandito na nga pala kami.
Nadali ba?
Ino ka anak, ikaw ina. Pagdating niya bata para makadaon sa dine. Dine kapag aray, makadaon. Bago dine.
Ito mo muna ang tali na rin. Sasayaw. Dapat yung paglalagay dyan eh, pag hindi dahon ng aswete, litlit. Parang naluluto. Yan o, oh. Pulasan mo muna rin ang kwarto, punas niyan dyan. Kung inabili mo yung mapin, baka meron dyan, magtanong ka pa, baka meron pa. Kung hindi ba bili sa butika ng walang reseta.
Guys, nandito na kami.
Bahala ka na kung magmano.
Tatapalan na po ano siya, guys. Nga guys, at kami ay pauwi na. Talaga namang gipit na gipit na siya. Sobrang sakit ng sugat niya, guys. Woo! Pauwi na kami, guys. Bye! Nandito na kami at nakauwi na nga.
Naibalik pala naman ang ano. Ah, bubutin na lang kita.
Yan, at binuhat na lang yan, guys.